Good morning mga ka-Broadcast T V and welcome once again to my channel. Muli natin babalikan ang ilan sa mga gandang video o lugar na napuntahan natin sa nakalipas na mga panahon. Ito po ang bansang Switzerland. At talagang mamamangha tayo na buhay na buhay ang kanilang agrikultura. Bakahan ito ng kaibigan ni Michael Ross na sina Beat Bursley. So binisita natin sila at makikita ninyo ang mga mais na pagkain din ng mga baka nila. Si Michael Ross yan na matagal ding nanirahan sa Occidental Mindoro pero doon na po uli nag-i-stay. Nilagyan namin ng cable na connected sa solar para hindi pupuntahan ng baka kasi iuuwi na namin yung mga baka para pakainin sa loob ng barn. Kindly imagine, ano, simpleng rod lang yan, pero may kuryente yan na galing naman sa araw. Siyempre, alam ng mga baka at condition na sila na kapag may kuryente, hindi nila gagambalain yung baka, yung mga mais na yan. Kaya magandang idea, no? Yan ang kulungan nila. May manok, may malawak na patatasan or taniman ng patatas. At uh, summer ito nung pumunta kami sa bansa nila. Ang uh, alam niyo po ba na ang dairy, yung pag-aalaga ng baka ay time immemorial industry na ng Switzerland. Yung mga rugged nature nila ay eighty percent ng agricultural land ay hindi suitable sa cultivation kaya ginagamit nila ito para sa cattle and sheep farming. Mabuti nga itong pinuntahan namin patag kaya bukod sa pagbabaka, pagtatanim din ng patatas at ng mais ang kanilang itinatanim. Tinatawag namin ang mga baka sa kalayuan, la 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 la. <laughs> May music yung uh, pagtawag sa kanila at alam mangilala ng mga baka sa kanilang amo. Ang Swiss landscape, yung Alps, Alps, Jura, Swiss Plateau, eh sila po'y nagpo-produce ng mahigit limandaang uri ng keso o cheese. Grabe, no? Wala pa po doon ang pressed cheese. Itong magagandang mga damuhan na ito, eh ito ang kainan ng mga baka nila. So, two thousand years ago, nababanggit na ang Swiss cheese ng mga German-speaking nation at Roman-speaking. Kilalang kilala sila. So, manghang-mangha ako dahil uh, alam ko yung Alps, eh, gatas yun. Pero nakatapak ako sa lupain nila. So, hindi kami naka makakapal na jacket pero super snow dyan pag winter. Kita nyo naman ang ganda ng araw, it's summer. July po yan at August. Yung Pag-imbento o paggawa ng hard cheese, eh, mga fifteenth century pa ho yan, ano ho? Tapos nagkaroon ng, uh, ur- ng urban demand sa urban market. Una, binenta sa Confederation ng Germany o ng Switzerland, Italy at France. So tingnan ninyo, hindi basta isusuga ang baka. Meron silang malaking-malaking lalagyanan ng tubig na ini-ensure nila pagkakain ng damo, eh may tubig namang naghihintay sa mga bakang ito. Talagang capital-intensive export ang cheese making. At ito po talaga ang nagpabuhay ng ekonomiya ng Switzerland. So, profession po ang paggawa ng cheese sa kanila. At uh, yung katulad po ng Zurich, ng Zug, ng Lucerne, ng Thun, at Geneva, yan po talaga ang mga favored na lugar para sa cow o dairy at saka sa cheese making. Ang cheese po na nanggagaling sa mga baka ay mataas po ang nutritional value. Composed po yan ng protein, lipids, at uh, mineral uh, salt na galing po naman sa gatas ng baka, tupa, at saka mga kambing. Dagdagan mo na ng lactic ferments. So manghang, mangha ako dyan, nakapula pa nga ako, kaya hinabol ako ng baka. <laughs> Kasi galit sila sa pula. Tinatawag namin at talagang may batas sa Switzerland na kailangan ang baka ay masaya. Masaya sila kung enough ang lupain para sa kanilang pagkain. Kita nyo yung unang bakang lumapit, kulay brown. Yan yun. So sa laki niya, nagpo-produce yan talaga ng keso sa pamamagitan ng gatas niya. So bahagi po ng Switzerland heritage ang cheese, kasama na po ang mga chocolates. At ang mga Swiss mismo ay kumukonsumo ng twenty-two kilogram ng dairy products per capita. So, famous yung cheese, Alpine, at ito po talaga ay parang nung nakita ko, mga parang gulong kalalaki, no? Yung, yun ang tradition dun eh, yung large rounds or wheels. At ito po ay uh, napapatagal nila sa shelf life yung cheese nila. At yung Muesli, yung large cheese, yan ang famous sa kanila. So, sa pagkain din ng uh, mga Swiss, katulad po ng fondue at raclette na alam ko na rin po kainin, yan ay uh, talagang siniserve sa mga restaurants at sa bawat bahay ng mga Swiso.
Sa breakfast naman, yung buttered toast na meron pong jam at muesli at meron pong milk at yogurt, nako, ordinaryo na sa kanila yan. Sa atin, sa Pinas, nako, pag hindi ka richy-richy, hindi ka makakatikim ng gatas o ng yogurt. Pero kaya siguro sila malalakas ay dahil din sa gatas at kesong kanilang kinakain. Ang Swiss milk, alam niyo po ba, yung production nito ay nagre-represent ng two point one billion Swiss franc kada taon, o ito ay twenty percent ng total agricultural production nila. Teka muna, i-convert muna natin kung magkano ang two point one. Eh halos sa sixty-two pesos, sixty-three pesos, yan po ang conversion, o mas malaki pa, sixty-eight pa nga. Ang one franc ay halos sixty-eight pesos. So, one hundred sixty-two billion peso. Kaya talagang ekonomiya nila buhay. Akala natin kung saan kumukuha ang Swiss ng pera, akala natin sa mga bangko-bangko nila. Mali po tayo. Part, pero talagang sa dairies nila, sa Swiss milk nila, sa napoproduce nilang gatas mula sa mga baka na ito, kinukuha ang mahigit na one hundred sixty-two billion peso worth ng kanilang ekonomiya. Noong two thousand eleven, may three point five million metric tons ng milk ang na-process nila into cheese dahil sa mga bakang ito. four hundred thousand naman sa drinking milk at five hundred thousand sa butter. Kaya butter, drinking milk, and cheese, yan ang ikangay nanggagaling sa mga brown cow na ito. Kaya talagang, um, fantastic, ano ho? Plus yung canned milk, cream at yogurt. Sana no, sa Pilipinas, mabuhay uli natin ang cattle industry. Pwede naman. Basta tututukan at talagang support sa atin pong mga magsasaka. Ang damo kasi at ang hay, ang pinaka-menu ng dairy cow. Kitang-kita nyo naman. At alam nyo ba, hina-harvest yung mga damo na yan, wala silang ikangay sinasayang. Kasi pagdating ng, ah, summer o ng winter, na sa loob na lamang ng mga burn ang mga baka na yan, kaya yung stock nilang mga damo ang kinakain nila. Pero talaga yung fresh forage, ah, na nakikita mo sa mga, ayan, yung mga lupain nila ay talagang masarap at high nutritions o nutrients sa mga baka. At least, ano, seventy percent ng mga baka kumakain ng mga damo na yan. Kumakain kasi ang isang baka ng around seventy to eighty kilogram ng damo kada araw. So pag wala kang damo, payat ang baka. At uh, fifteen to twenty-five naman ng mga pinatuyong mga damo nila pag winter. Wala namang masyadong activity. Andun lamang sila sa kulungan dahil malamig sa labas, kaya hindi sila ikana, kina, kumakain ng seventy to eighty. Pero ang fifteen to twenty-five, mamaya sisilipin natin sa loob ng kulungan nila o tulugan nila kung paano ang pagpapakain ng baka. fifteen to twenty-five kilograms ng hay pang winter. At yung brown dairy cows, yan ay native uh, sa mga Swiso. No? At alam niyo po ba ang bakang ito? Simbolo ito ng economic prosperity nila. At may batas sa Switzerland na dapat ang mga baka masasaya. Kaya meron pa ho akong mga nakitang mga, alam niyo yung bell na sinusuot sa leeg ng baka pag sila naman ay ipapastol sa kabundukan. Kasi malalaman ng may-ari kung nasaan ang mga baka nila kapag naririnig nila yung kalembang na yon mula doon sa leeg ng baka. Talaga naman po, ano ho, pero ito, dahil patag itong pinuntahan natin sa Oberlunkhofen, sa Bremgarten, sa Switzerland, eh, nakita po natin na mas lalo silang magandang alagaan kasi nga, pag umaga, nandiyan sila sa field, at pag ganitong mga oras na ito, actually parang hapon na ito, maggagabi na, kailangan ipapasok nila. Pero alam nyo, mataas pa rin ang araw. Alam nyo naman sa Europe, pag summer, alas nuwebe na, tirik pa ang araw. Kung minsan, this oras na ng gabi, may araw pa rin. So uuwi na po itong mga bakang ito. Na ho. At nakikirapay nga rin pala tayo sa pamilya ni Beat dahil yung papa niya na buhay pa nung ini-interview natin dito ay weeks ago, pumanaw na pala, no? Nakawawa naman, ano? So, uh, meron talagang hose leading to that inuman. Hindi po pwedeng taken for granted. Lumalaklak sila ng tubig. Ito na nga ang kanila pong uh, kwarto sa kanila pong burn. Diyan po sa kanilang uh, uh, parang malaking-malaking kulungan ng mga baka. Siyempre, hindi gagatas ang baka kung hindi manganganak. Kaya yung mga anak nila, eh, kin- well, siniseparate, pero ang gatas naman nilang iniinom dahil wala na sila sa kanilang nanay, timba-timba. Ito yung nanay or uh, inaalagaan nila. Pagkatapos ay papainumin nila yan dyan. Siyempre, yung iba, pangbenta, yung iba naman, siyempre kinakailangan buhayin mo itong mga maliliit na baka na ito, uh, na papangalagaan sila para maging magandang baka sila na talagang dekalibre na gagatasan sa susunod na mga buwan. So, makikita ninyo, no, yung mga dayami nila, mga damo nila, eh, tulugan nila yan. At talagang halos Araw-araw pinapalitan din yan para walang bakterya, no? Talagang, uh, tapos organic pa ho yan. Mamaya ipapakita natin yung kanilang uh, kainan. Uh, kanya-kanya silang ano ba eh, kwadra. Um, maganda yung bubong nila at talagang kayang tumagal ng fifty years yung kanilang kulungan. So hindi lamang baka, kulungan, pagkain, importante. Tapos dyan na rin, hindi ko lang siguro mapapakita sa videong ito ang uh, lagayan ng kanilang mga pasteurized milk. No? Maraming paglilista sila. Natutuwa tayo, medyo may pagka-wild pa, naglalaro pa, pero ang sarap hong, uh, kilala nila yung amo nila, laro-laruin ang mga ito. So kita mo naman yung breed ng baka nila. Kaya talagang ayos. Ako'y mangha, no, sa industriya na ito. At talagang may mga implants po yan or may mga chips na nakalagay sa loob ng, ng baka sa balat. Kasi nalalaman nila kung sino yung nasa loob, sino yung nasa labas. Alam nila kung sino yung uh, kulang sa nutrients or uh, sa nutrition, eh, lalagyan pa rin nila ng mga vitamins. Kaya ganun ka-high-tech. At alam din nila kung sino yung hindi nagatasan at uh, sino yung nagatasan na. Ipapasok ng baka ang leeg niya dyan, tapos kakain siya, hindi siya masyadong magalaw, hindi nang aagaw ng uh, pagkain ng iba. So cool na cool lamang sila dyan. Kaya inintroduce sa akin ito ni Michael para at least makita ko ano yung pinagmumula ng mga tsokolate ng Switzerland. Ito yung kaklase niya na mas malaki sa kanya, no? Eh, matagal na silang hindi nakita pero elementary days pa lang, si Coach Michael ng Harabas, eh, magkakaibigan na at nung bumalik si Michael, yun, nagkagulatan sila. So, uh, ang lambing ho, nakipaglaro sa akin yung mga baka na yan, ano? At talagang uh, may isip din sila at talagang parang ini-entertain nila ako. So, uh, makikita nyo po na yung truck nila, nagulat ako. Sinilip ko yung loob, ang daming mga pangil, no? Eh, doon pala ginigiling na yung mga pagkain nila kasi pag talagang winter at talagang uh, hindi na makalabas, eh kinakailangan yung supply ng pagkain bastante. At alam niyo po ba, dahil summer dito, ang lalaki ng mga electric fans ng mga baka. Inaalagaan sila. Kung sa Japan, minamasahe pa. Dito basta maganda yung ventilation, pagkain, malinis ang facility, eh nako, ang mga bakang ito'y tuwang-tuwa na. Kaya ah, yung tatlo lang sila, biruin mo, may isandaang baka mahigit, tapos labing dalawang libong manok, tapos may patatas, may mais. Tatlo lamang sila na nagtatrabaho dito. Almost dalawa nga lamang silang mag-ama kasi mahal din ang pasweldo sa mga manggagawa Diyan po sa farm na yan. Umaabot kasi ng three hundred thousand peso equivalent sa atin kung mag-hire pa sila ng kanilang tauhan. Kaya automated naman, yun ang maganda. Yung technology nila, eh, push button lang. Kaya katulad sa manok, itataas lamang yon yung inuman nila ng tatlong beses sa entire life nila. Kasi ano eh, yung tipong, uh, oh, ito na, ito na yung papasok nila yung ulo dyan. Naku, ang gaganda ng mata ng baka. Lahat sila dyan, eh, allotted. Nako, pagkatapos naghihintay na sila, nagpagkain na medyo formulated na. Hindi basta damo. Combination na may konting asin, may parang may pulot, merong vitamins na kompletong-kompleto, may trigo. Yan po yung kainan, ano ho, ginigiling nila yan dyan. Tapos yung istakan ng mga damo na dried na, ito yung truck nila na sinasabi ko. Sana magkaroon sa Pilipinas, no? Tignan mo yung loob. Yung loob na yan, binubuhos lahat ng mga bagay-bagay dyan at minumuestra ni Michael at ginigiling. Pagkalabas niyan, yan na. Yan ang ipapakain sa mga baka. Kahit na hindi sila lumabas dahil po winter, eh assured na mataba ang baka nila. Kasi pag hindi sila kumain, walang gatas. Grabe oh, yung mga ngipin. So, ganyan po ang truck na para sa farm, para magpakain sa mga baka. Pour lang ng pour, uh, uh, tapon lang ng tapon sa loob. Yan yung mga sako. Pagkatapos, magigiling na o matat- makakrush na. At yan naman, nagpakain ako ng baka, pala-pala. At tuwang-tuwa sila. Pagkatapos, syempre, madumi na dyan. Yung, yung, yung pinagkainan nila, madumi dyan. Isang push lang ng liting, nasa kabilang dulo na yung waste nila, uh, bagsak sa septic, tapos yun ang uh, sinasanction at uh, uh, yun naman ang pataba nila sa farm nila, kaya organic din because of this. So ito po ang uh, industry na meron po ang baka sa Switzerland na pinanggagalingan ng masasarap na tsokolating binibili natin. Kaya pag talagang merong galing sa Switzerland, Toblerone at iba pang mga chocolates ang wish natin na pasalubong. At yan ay dahil sa mga bakang ito. So sa, thank you guys sa panunood sa Kabroadcast T V. Keep on supporting at marami pa ho tayo na ika nga i-revisit na mga videos na isi-share natin sa inyo. Nice guys, at salamat po sa inyong pagsubaybay at panunood sa ating Broadcast T V. Salamat po!